Sabi sa'yo, hindi sila papayag eh. Diana, eh kung makiusap ako maayos.
Sige, Dima. Makiusap ka. Dima, anong ginawa mo? Ano yon?
1, 2, 3.
<laughs> Well, boys, ano sa tingin nyo? Nagustuhan nyo ba?
Girls, kayo yung pinaka-cool na TikTokers.
Seryoso, Timur? Eh bakit hindi ka pa nakasubscribe sa Bunny House namin? Ano, Timur? May gusto ka bang sabihin sa akin?
Diana, nakasubscribe ako. 10 account. Gustong gusto ko nagsushoot ng video sa Bunny House. Minimessage nila ako, sabi nila ang gwapo ko.
Mascot, nagsiselos ako ha? Well, girls, i-upload ko yung video. Anong caption yung ilalagay ko?
Isulat mo, Our Girls Rules.
Zakat, nakakatawa ka. So, ilalagay ko, Bunny House, Girls. Uploading. Ayan na. Well, guys, hinihintay ko kayo sa Bunny House namin sa TikTok at nag-e-expect kami ng maraming likes galing sa inyo. Boys, ngayong araw ini-invite namin kayo sa Lady Bunny House. Magpa-party tayo at mag-film ng maraming TikToks.
Wow, cool. Sasama kami.
Sakat, papayagan ka ba ng mama mo?
Kitty, huwag mo sabihin sa harap nila yan. Pinapahiya mo ba ako? Oo naman, pupunta ako.
Okay, girls, mag-shoot pa tayo ng TikTok kasama ng boyfriends natin. Sige!
Sige!
<laughs> Hindi ko gets. Ano tong love nest na to, ha? Bakit nagyayakapan kayo dyan sa desk, ha? Sa desk kung saan umuupo yung mga teenagers. Oh, well, eto na yung pinaka-strict na administrators ng school.
Rats, gusto niyo mag-shoot ng TikTok kasama kami? Ikikembot niyo yung mga puwet yung ganito.
<laughs> Ang talino, Timur. Ang word lang na alam mo ay puwet. Tama. Nakakaawa. Hindi ka kasing talino ng matalas mong dila. Sige na, Love Nest. Magsialis na kayo dyan. Alis. Para sa pag-aaral tong klase na to. Hindi para sa TikTok. Mag-decide ka, Layla. Saan ka naiinis? Sa pag-film namin ng TikTok o sa pagyakap namin sa mga boyfriends namin? Okay, Maya, wag ka namang inis. Baka bigla kang duraan ni Layla sa mata.
<laughs> Oo.
Makinig kayo mga short skirts. Magsialis na kayo dyan. Ang alam niyo lang gawin, magyakapan at mag-TikTok. Wala kayong ibang alam gawin. Okay, girls, kunin na natin yung mga gamit natin. Pumunta na tayo sa cafe. Huwag natin sirain yung mood natin dyan. I agree. Rats, I wish na magka-good mood kayo. Kasi parang wala kayo sa mood ngayong araw. Dapat sinabi natin kay Diana. No, Yana, hindi pa time. Tignan natin kung anong magiging mood niya kapag nalaman niya. I'm sure sasama yung mood niya at dagat ng luha yung mapipiga sa pillow niya. Dagat ng luha. Ikaw yung dagat ko. <laughs> Bakit mo ako iniinis? Hmm? Ano ba yan? Saan ko ba sinulat yung address? Bakit hindi ko makita kapag kailangan ko?
Hello, Abby.
Mike, wag mo akong guluhin. Meron akong hindi makita.
Eh baka naman makatulong ako sa'yo.
Mike, paano ka makakatulong?
Pag-usapan natin tayong dalawa, ang weird ng relationship natin.
Mike, sa tingin ko good idea na magkahiwalay yung bahay natin. Meron kang pusa, may allergies ako.
Pwede ko ibigay yung pusa ko sa mama ko. Bibili na lang ako ng pusang kalbo.
Mike, anong kalbong pusa? Meron silang complex character. Ayoko makalmot ako. So for now, hiwalay muna tayo ng bahay, okay? Oh, sweet, sweet, sweet. Tita Abby, nag-decide ka na bang bumalik kay Teacher Mike? Oh, girls, hi! Hinahanap ko kayo. Nakita niyo ba yung notebook ko, yung blue na may pink letters? Sinulat ko dun yung address, pero hindi ko makita. Alam niyo ba kung nasan? Hindi, Tita Abby, hindi namin alam kung nasan yung blue notebook mo. Ang cute niyo, cute couple. <laughs> Hoy, Taya! Anong tinatawa-tawa mo dyan? Kinakausap kita. Sige na, Mike, umalis ka na.
Girls, masungit siya.
Okay. Girls, ano na naman ginawa niyo kahapon? Pinuntahan niyo na naman yung mga basketball players ng mga bunnies. Ilang beses ko ba uulitin sa inyo? Huwag niyong gagawin yan. E paano kung na-in love kami? Oo, na-in love talaga. Gagawin ng puso yung gusto niya. Makinig ka, Taya. Ayoko magka-problema dahil sa'yo at dahil sa'yo, Cindy. Kung hindi ko kayo masasabihan, makikick out kayo dito sa school. Naintindihan niyo, ha? Oo, Tita Abby, huwag mo kaming takutin. Hindi naman bawal ma-in love. At kung natatakot ka magka-problema sa mga bunnies, hindi na namin problema yon. My girl, winarningan ko na kayong dalawa. Layuan niyo yung mga basketball players. Nakakainis. Don't worry, hindi tayo mapipigilan ni Tita Abby na ma-in love, okay? Blondie, ano yung ribbon sa kamay mo? Cartier bracelet? Huwag kang tumawa dyan, Shenya. Actually, itong ribbon na to, tinali sa akin ni George. Wala siya ngayon sa school. At naaalala ko si George dahil sa ribbon na to.
<laughs>
<laughs> Ano ba yan, Blondie? Nakakatawa ka.
So, kapag may binuhol si George sa ulo mo, isusuot mo rin, ganon?
<laughs> Hindi ko maintindihan paano yung nagagawang tawanan yung team captain nyo. Bakit guys? Mga bobo ba kayo, ha? Blondie, paano naging friend ng team captain namin yung kalaban? Nababaliw ka ba, ha, Blondie?
Tama si Sophie.
Alam nyo guys, minsan, very cool maging friend ng kalaban. Mga bobo lang kayo, pero ako yung brain ko, gumagana ng 100%. Guys, nag-aaway na naman kayo, pwede, umorder muna kayo ha? Thank you pizza, wala kaming gusto. Ginastos ng mga boys yung pera nila sa regalo. Yung iba nagtali ng ribbon sa kamay, yung iba nagbigay ng jewelry diamonds. <laughs> Aha, sinong sinasabihan nyo? Jewelry with diamonds? Pizza, bigyan mo ako ng malaking pasta with cheese. Okay, ice, big pasta with cheese. Please, huwag kayong mag-away. Hello sa lahat ng heartthrobs! Boys, upo na. Sandali lang kami. Iihi lang kami. Hello, Diana. May sasabihin ako sa'yo. Importante lang. Diana, urgent to. Girls, bilis. Meron ba kayong mattifying powder o kaya lip gloss? Girls, hawakan niyo yung pinto. Bubuksan na nila. Ano ba yan? Tama na! Ano bang gagawin sa Blondie na yan? Si Blondie, papasukin niyo. Ano? Babantayan tayo ni Blondie kahit dito sa toilet? Kitty, tama na yung pagsiselos. Gusto kong sabihin na minsan, cool makipagkaibigan sa kalaban. At kayo girls, medyo nagiging stupid, hindi nyo naiintindihan to.
Ay, okay. Pasok na. Diana, meron akong importanteng balita sa'yo. Umupo ka sa toilet, baka mahimatay ka. Blondie, as always, hyper ka na naman. Sige na. Well, hindi cool sa akin umupo sa toilet kapag maraming nangyayari. Chill, Maya. Masanay ka na. Well, girls, in short, alam niyo naman na lagi ako nakikinig sa lahat. At lagi kong alam lahat. Well, this time, may narinig ako. Sa mga rats. Narinig ko sila. Ngayon, may nagsasabi na sa atin ng chismis. Ito ba yung value ng friendship? Blandy, bilisan mo. Hindi ako makapag-relax. Okay, Blandy. Anong nangyari sa mga rats? In short, girls, Diana, narinig ko si Layla. Sinasabi niya kay Yana na gagawin niya lahat para maging team captain ng Bunnies. At si Yana, sabi niya siya daw yung magiging mascot. Oo, gustong suotin ni Yana yung fluffy costume. Gusto niyang maging mascot ng Bunny team. Ano? Ano? Blandy, imposible yon. Sigurado ka bang narinig yan ng mga tenga mo? Ha? O baka naman nagsisinungaling si Blandy sa atin para pakinggan siya ni Diana. Maniwala kayo, narinig ng mga maliliit kong tenga. Sinasabi ko sa inyo ngayon. Yun yung narinig ko, promise. Okay, Blandy, thank you sa pagsabi mo sa amin. Girls, kailangan may gawin tayo sa mga rats na to as soon as possible. Sumusobra na yung ginagawa nila. Sa tingin ko, time nang i-kick out yung mga rats. Well, alam mo naman na hindi tayo pwedeng mag-kick out ng kahit sino, di ba? Hindi tama yun. Girls, hindi kick out ang paraan. Kailangan nating lumaban para sa justice. Bakit ba ang dami-dami nating problema? Why? Well, kung gusto nyo, tutulungan ko kayong isolve yung mga problema. Sabihin nyo lang. No thanks, Blandy. Kaya namin to kahit wala yung mga frogs. Thank you, Blandy, sa pagsabi sa amin. Aayusin talaga namin to. To be honest, nashock ako sa balita. You're welcome, Diana. Aalis na ba kayo? Oh my God, Blandy! Baliw ka! Thank you, Blandy, sa balita. May utang ako sa iyong hot chocolate. Blandy, nakakainis ka. Huwag kang umasa sa matagal na friendship kay Diana. Boys, umorder na ba kayo ng lemonades para sa amin?
Yup. Diana, hindi ko maintindihan. Anong ginagawa ni Blandy kasama kayo sa loob ng toilet?
Walang makakaintindi kundi si Diana lang. Actually, nagulat talaga ako sa balita ni Blandy. In short, narinig ni Blandy si Layla. Sabi daw niya kay Yana, gusto niya akong palitan as team captain ng Bunnies. Guys, imagine niyo yon. Mascot, buti na lang nakaupo ka dyan. Kasi gusto daw ni Yana na isuot yung fluffy costume mo. Gusto niyang maging mascot. Mascot ng Bunny team. Hello, everybody!
Hello, everybody!
Hindi mangyayari yon. Yung boyfriend ko lang yung mascot, period.
Diana, sa tingin ko, fake news lang to.
Sa tingin ko rin, mascot. Eto kasing si Blandy masyadong sipsip kay Diana. Uminom na tayo ng lemonade tapos tanungin natin yung rats.
Kitty, ang bango ng pabango mo ah.
Sakat, sinabi mo na sa akin yan 5 times. So ano, Blandy? Nag-serve ka na? Oo, imagine. Blandy, siguro pumunta ka na lang sa Bunny team tapos ako yung magiging team captain ng Frogs. Itiklop mo yung labi mo, Shenya. Hindi mangyayari yan. Ako yung team captain ng Frogs. Period.
Pizza, ice, last na lang. Bigyan mo kami ng hot chocolate, please. Babayaran namin mamaya. Girls, nasan yung mga boyfriends nyo?
Ayaw nilang bayaran yung utang ng chocolate.
Ice cream?
Pizza.
Pasta? Pizza, anong ginagawa mo sa akin? Wala naman akong boyfriend. Tapos si Dima, sabi niya sa akin, Loren, huwag ka masyadong kumain. Kaya ayaw kong ipaalam sa kanya. Ice?
Hindi na tayo magpapautang. Eh may mga utang pa nga yan sa atin eh.
Sorry girls, pero walang free chocolate ngayon. Please naman! Nancy, gagawa ako ng beaded bracelet para sa'yo. Okay girls, last na to ha.
Pizza, ano ka ba? Nagpauto ka sa mga beaded bracelets?
Pero ang cool nila eh. Thank you! Pero wag mong sabihin kay Dima na uminom ako ng sweet chocolate ha.
Sigurado sasabihin ko, no?
Ice, nagsuot ka lang ng sunglasses, humigpit ka na.
Pizza, yung shades na to, Cartier. Kaya easy ka lang dyan, okay?
Tignan mo, oh, ang daming views nung isang video kasama ako sa Bunny House. Puro kilay ko yung nakikita dyan.
Alam mo bro, bunutin mo na yung kilay mo.
Ano?
Hello boys, anong pinapanood nyo?
Hello boys, anong pinapanood nyo?
Girls, layuan nyo nga yung bravasti ko! Ano ka ba, Gigi? Couch to ng lahat. Bakit ka nagagalit? Hindi naman namin kailangan yung bravasti mo. Girls, hindi pa ba kayo nadala sa mga bunnies kahapon? Gusto niyo tawagin ko sila ulit? Proprotektahan nila ako.
Talaga? Pangalan mo Cindy, di ba?
Oo, natatandaan mo talaga yung pangalan ko. Ang sabi ko, tumayo ka dyan sa couch! Tayo!
Gigi, ba't nagagalit ka? Nakaupo lang naman sila sa couch eh.
Bravasti, itong dalawang 2-meter girls na to, hindi lang umuupo sa tabi ng mga guys. Hello guys, kumusta? Taya, Cindy, kayo yung hinahanap namin. Gusto namin kayong makausap. At baka maging friends tayo. Seryoso? Ano naman yun? Delikadong makipag-friends sa inyo. Ilayo nyo na nga sila sa boyfriend ko! Well, useful maging friends kami. Pwede ba namin kayong makausap dun sa lockers?
Bro Basti, sa tingin ko, liligawan ko si Cindy.
Ah, ang swerte mo naman.
Bravasti?
Gigi, ano ka ba? Nabibingi na ako sa'yo.
Alam niyo girls, gusto ko yung height niyo. Singtangkad niyo ako. Leila! Yana, ano? Mascot ka lang. Okay girls, gusto niyo bang sumali sa cheerleading team ko, ha? Girls, nagulat ba kayo sa offer namin? Tinatanong kayo ng team captain. Ano? Hindi ko nakikita yung cheerleading uniform sa team captain. Niloloko niyo kami, di ba? Anong iniisip niyo, rats? So girls, gusto niyo bang makasama sa strongest cheerleading team dito sa school? Ako yung pinaka-strict na captain. Anong masasabi niyo? Oo, siya yung pinaka-astig na captain. Mababaliw kayo. Yana, hindi mo sila kailangang takutin. Kaduda-duda naman yung offer niyo. Bigyan niyo muna kami ng pom-poms tsaka uniform, tapos doon kami magde-decide kung sasali kami sa team niyo o hindi. Girls, gusto ko kayo. Matigas kayo katulad ko. Ito yung kailangan ko sa team. Mga katulad niyo. At ako? Well, ikaw Yana, yung mascot. Mascot ka lang. Okay, pag-iisipan namin. Meron ba kaming time mag-isip? Yes, girls, may time kayong mag-isip. Pero hindi masyadong matagal. Kung hindi, kukunin namin si Gigi. Yana, sinabi ko na sa'yo, kailangan natin ng matatangkad. Ready ako maging cheerleader para malaman ni Bravasti kung anong gem meron siya.
Cindy, bye-bye!
Gigi, hindi ka mapupunta sa team ko, kahit bilang mascot pa. Ako yung magiging mascot.
O ano na, Jem? Kain na tayong carbonara.
Bravasti, mahal mo ba ako?
Oo naman.
Tara, kain na tayo!
Well, Dima, Kev, anong gusto nyo? Sabihin nyo sa akin.
Hindi ako ah, si Dima lang. Baka pwede mong isali sa team si Loren, kahit sa practice lang. Hindi na siya athletic, hindi nga makascore sa practice eh.
Ano? Dima, makinig ka. Wala akong team ng football players dito. Cheerleaders lang. Hindi bagay si Loren dito. Of course not.
Sabi sa'yo, hindi sila papayag eh. Diana, eh kung makiusap ako maayos.
Okay, makiusap ka. Dima, ano yon? Anong ginawa mo? Relationship nostalgia. Nung una, gusto niyang ipasok si Loren sa training. Tapos ngayon, kinis niya yung kamay mo.
Pwedeng nostalgia. Gusto mo makiusap pa ako mas maayos eh.
Dima, stop. Okay, narinig na kita. Ibigay mo yung number ko kay Loren. Iti-text ko siya. Diana, nasan yung mga trophies natin? Wala sila dito. Ano? Yung mga rats.
Diana, inaasahan kita ha. Pare, ano yun? Hinalikan mo siya sa kamay, tapos gusto mo pa siyang halikan sa pisngi? Pare, nakikiusap lang ako sa kanya. Grabe ka makiusap ah, may kiss.
So Yana, may aayusin ako dito. Aalisin ko yung color pink tsaka color blue. Anong color yung gusto mo? Yung walls dito, magiging red. Tapos yung floors, magiging black. Oh, magiging red cheerleaders tayo. Tama? Oo, Yana. Red cheerleaders. Linisin mo na yung mga trophies. Sa atin na ngayon yan. Leila, picturean mo ko kasama ng mga trophies. Yana, trophies ko yan. Ako yung team captain. Oo, Leila, nakalimutan ko. Mascot lang pala ako. Girls, magpalit na tayo ngayon ng cheerleader uniform. Tapos hanapin natin yung mga rats. Ninakaw ba talaga ng mga rats yung trophies natin? Nat, kahit ano kaya nilang gawin. So, hindi nagsisinungaling si Blondie. Ano? Nababaliw na ba kayo, ha? Ah, pinupunasan lang namin yung alikabok sa trophies, oo. Good trophies, bunnies. Pero hindi na to sa inyo.
Hoy Rats, mga baliw ba kayo o ano?
Makinig ka, Yana. Kung pinagnanasahan mo yung costume ng mascot ko, ako makakalaban mo. Girls, hindi ko maintindihan. Ano tong chismis na kumakalat sa school na gusto nyo daw agawin yung lugar namin? Yung lugar ng mga bunnies? Ha? Yana, Layla, bumalik na naman ba kayo sa dati, ha? Ilang beses nyo nang sinubukan pero hindi kayo nagtagumpay. Pwede ba tumigil na kayo? This time magtatagumpay kami. Ako yung magiging coolest mascot at si Layla yung coolest captain. Okay? Okay, girls. Pero wag yung mga trophies namin. Nakita nyo naman, di ba, nakasulat, Lady Bunny? Well, okay. Bukas, nakaprint na dito, Lady Layla. May problema ba? Alam nyo, hindi nyo mai-imagine kung gaano kalaki yung plano namin. Yana, Layla, bitawan niyo yung mga trophies namin at umalis na kayo. Mascot, buksan mo yung pinto para sa mga girls. O baka pumunta pa tayo sa point na i-kick out namin kayo sa school. Maya, pinag-usapan na natin to. Wala akong i-kick out sa school. Yana, Layla, labas na! Okay, lalabas na kami.
Okay, lalabas na kami. Nang wala yung trophies namin.
Nang wala yung trophies namin. Pero babalik kami.
Mascot, wag mong mantsahan yung costume ko. Nakakainis. Girls, wag na nating isipin yan. Anong meron tayo ngayong araw? Party? Yes. Okay, very good. Tara na, mag-enjoy tayo. Tapos mag-shoot tayo ng maraming cool TikToks. Eh, paano sila? Paano sila? Hindi sila magtatagumpay. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Mag-subscribe kayo sa Bunny House namin sa TikTok. Nasa description yung link.